Hi guys! Good morning! For today's video nga guys ay may sikat na ngayon ng araw dahil dalawa araw din na maulan dito. So ngayon lang nagpakita ang haring araw. So for today's video nga guys ay ngayong araw din darating yung amo naming lalaki. So 10 days siya guys nang wala. So ngayong araw siya babalik. So ayan siya guys, fast forward tayo. At dahil ngayong araw nga darating yung amo naming lalaki, syempre nagtanggal na rin ako ng mga blanket at mga pillowcase. So, kailangan na siyang palitan guys kasi simula umalis siya ay hindi pa to napalitan. Itong vlogs na to guys ay mini vlogs lang muna tayo for today's video dahil wala po tayong oras kumuha ng mga video at dahil nandito sila sa bahay. So, fast forward tayo again guys, nandito na nga din ako sa CR at pagkatapos ko ngang naglagay ng mga bedsheet ay agad akong pumunta ng CR at pinaliguan nga ito. Oo nga pala guys, yung nakikita nyong ginagamit ko na parang gray po, yan nga yung nagsisilbi sa kanilang tabo dito. Dahil dito sa abroad guys, hindi sila gumagamit ng tabo. So yan yung ginagamit nila kapag alam niyo na. So ayan siya guys, pinakita ko lang sa inyo at pinaalam ko lang sa inyo kung ano po yung nagsisilbing tabo nila dito sa abroad. Oops, teka lang guys, sa hindi pa po nakapag-follow dyan, please follow po kung nasiyahan kayo sa aking mini vlogs for today's video. I hope lagi kayo nakaabang sa aking vlog. Thank you for watching. See you soon. Bye-bye!